Tumaas ang crop production ngayong uh, second quarter ng taon. Batay po sa pinakahuling report ng Philippine Statistics Authority o P S A. Habang inanunsyo naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang dalawang buwang suspensyon sa importation ng bigas simula sa September one. Ang report mula kay Vel Custodio.
Mahigit twenty-two million metric tons ang crop production sa second quarter ng taon. Batay yan sa huling tala ng Philippine Statistics Authority, forty-one point six percent o halos doble ang taas nito kumpara noong nakaraang taon sa parehong panahon. Nakakitaan din ang pag-recover sa sektor agrikultura mula sa epekto ng El Nino at La Nina noong nakaraang taon. Dagdag pa rito ang patuloy na pagtutok ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mechanization ng pagsasaka, gaya ng paggamit ng advanced agri-technology at equipment.
Nagpapatunay lang ito na ano pa rin, uh, maganda pa rin na investment ang agri. And at the same time, natutuwa rin kami doon sa pronouncement ng ating Pangulo during his SONA address na gusto niya rin i-prioritize yung uh, investment sa agriculture. So pag nagtuloy-tuloy yan, uh, of course yung mga pagbabago rin natin sa technology ngayon, yung mga high-yielding varieties natin, yung mga interventions talaga natin ay nagbubunga na. And then yung mga projects ni Secretary Kiko, of course, are all paving way for uh, possible rebounds and growths in the agri sector.
Tumaas din ang volume ng poultry. Ayon sa Department of Agriculture, pangunahing nakapag-ambag sa pagtaas ng produksyon ng manok, broiler at itlog ay dahil wala nang naitalang active cases ng avian influenza o bird flu sa bansa. Pero mababa pa rin ang produksyon ng livestock gaya ng baboy dahil sa epekto ng African swine fever. Sa ngayon, hinihintay pa rin ang pag-aproba ng Food and Drug Administration para sa commercial use ng bakuna kontra A S F. Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang sixty-day suspension ng rice importation simula sa September one. Makatutulong ang dalawang buwang suspension ng importasyon ng bigas para ma-stabilize ang presyo ng mga lokal na palay at maprotektahan ang mga magsasaka mula sa pambabarat ng trader sa presyo ng palay. Vel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.